Uh, good morning, good morning mga idol, ano? Uh, ang video po na ito ay para lamang sa mga wala pang karanasan sa pag-affiliate, ano po? At uh, kung uh, alam mo na, eh, uh, pwede na po tayo mag-skip, ano po? At uh, ituturo po natin dito kung uh, paano uh, mag-withdraw sa affiliate, ano po? Napakasimple lang po ang pag-withdraw sa affiliate. At uh, kung nais nyo pong subukan mag-affiliate, eh, i-try nyo po, walang mawawala. Ito po, panoorin po natin. Uh, ito po, sundan lang po natin ang uh, ating video na mapapanood, ano po. Ganyan lang po siya kadali mga idol. Ayan. Sundan lang po natin step by step. At uh, may inspire po talaga kayo once na makapag uh, cash out kayo dito. Talagang uh, tsatsagain nyo, magtutuloy-tuloy po talaga kayo sa pag-affiliate. Ganyan lang po siya kasimple. Ang bilis. Wala nang cheche-bureche. Pasok agad sa inyong GCash ang inyong uh, komisyon sa affiliate mga idol. Ano po? Diyan lang po kung nais nyo pong uh, mag-check out sa ating TikTok shop. Nandyan lang po, check out na po kayo. At sobrang uh, napakamura din po ng ating mga ano dito, mga product, ano po. At uh, ayan, meron po tayo dyang uh, service fee, ano po. At uh, kahit medyo malaki ang service fee niya, eh okay lang po dahil uh, wala naman masyadong uh, kahirap-hirap ito, ano po. So ayun na po, nag-send na po si GCash, ano po. Nag-text na po si GCash, konfirmado na po na nasa GCash na po natin siya. At ayan na po yung balance natin, zero zero na. At na nasa GCash na po ang ating uh, komisyon, ano po. Ganun lang po siya kadali mga idol, ano po. Salamat po.